18 minuto na makalipas ang alas 9 ng umaga. Ugnay pa rin ng pinag-usapan namin ni Assistant Secretary Evangelista, Kadiwa, sa ilalim ng Kadiwa ng Pasko. Alamin naman natin ang pulso at pananaw ng ating mga ordinaryong mga kababayan tungkol po dito sa Kadiwa Store. At nag-ikot po ang ating kasamahan si Jay Arevalo ng Radyo Pilipinas Worldwide upang magtanong ano po sa ating mga kababayan na nagtutungo dyan sa mga Kadiwa. Alam ko nagpunta siya ng Quezon City eh, no, si Jay. So alamin natin. Narito ang naging pag-iikot ni Mr. Jay Arevalo.
Magandang araw, Ray. Nagpunta kami dito sa may Quezon City Hall, isang outlet ng Kadiwa ng Pasko, upang alamin ang reaksyon at pananaw ng ating mga kababayan hinggil sa presyo ng mga pamilihin. Araw po. Ano po ang masasabi niyo dito sa programa ito ng ating Pangulo na Kadiwa ng Pasko?
Eh, okay naman para ano, pagkakitaan yung tao, magkaroon ng ano, ng income.
Pangkalahatan po ay okay naman po yung na-experience niyo dito sa Kadiwa ng Pasko. Tol.
Kasi dati kasi kumain talaga namimili ako dito ng ganito.
Sa programa nito ng ating pamahalaan na Kadiwa ng Pasko.
Maganda kasi syempre unang-una mura siya kaysa sa mga palengke talaga. Kasi makakatipid ka lalo ngayon. Napakamahal na ng mga bilihin natin. Kaya malaking tulong.
Kung magiging araw-araw po ito, babalik-balikan niyo po ba
Oo, syempre naman. Syempre bilang isang nanay, syempre maghahanap talaga kami ng mga mas sulit kung saan ka makakamura.
Ray, yan ang naging reaksyon at pananaw ng ating mga kababayan dito sa Kadiwa ng Pasko. Ako si Jay Arevalo para sa Radyo Pilipinas.
Yan ang pag-iikot ni Mr. Jay. Arevalo ng Radyo Pilipinas Worldwide at nagtanong tungkol dito sa ika nga pananaw ng ating mga kababayan tungkol po dito sa Kadiwa ng Pasko sa ilalim ng Department of Agriculture.
Mga kwentong nakakatuwa, mga usaping kapupulutan ng aral. Usap-usapan. Kasama si Ray Sampang sa Radyo Pilipinas 738 AM at Radyo Pilipinas Worldwide.